Parang ganon.
No? Singer? Parang ganun yung dating niya.
Kamusta pagtambay sa Ali Mall? Okay ba?
Ayan, kasama niya ngayon dito.
Anong, anong awit mo?
Escape.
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 Escape? Meron ba tayong escape? Thank you very much.
Who sang Escape? I pictured the picture.
In a one world of S.
Escape.
Smile.
Meron tayo, tol.
Escape.
Sumagot ka, tol.
Sino kumanta niyan?
Wala kami niyan.
Walang exist.
Enrique Iglesias.
L A
Ah, okay.
Iglesias.
Lopez.
Enrique Iglesias.
Enrique. Yung kumanta ng
Hero.
Eh, hindi, medyo luma na rin yun.
Ba bagong awitin ba ito?
Pero,
Medyo luma, kasabay ng
Escape?
I don't know kung lumabas ng minus one yung Escape na yun.
Hero.
Ah, okay. Hero na lamang.
Hero na lang ni Enrique.
Oo, parang wala na tayong masyadong hinahanap, te.
Hero na lang, gusto mo?
Ano nga yung isang kanta?
Ikaw ang pangarap.
Ikaw ang pangarap. Tapos yun na lang.
Ay, paborito.
Hero?
Paka, pakatapos.
Yung hero gusto namin. Listen, meron.
Oh, listen, oh.
Ayo.
Hala ka!
Ay, wala yata kami nung list yung ano.
Beyonce? Thank you po.
Oh, oh, wala nun. Yung, yung key, ano yun?
Alin yun? Um, Beach Control.
Beach Control.
Beach control. Wala eh. We only use players.
Kunin mo na lang sa baba pa.
Yeah.
Listen to the song.
Listen to the song in my heart.
Ang ganda nito. Ang ganda nito pala ng babae, no?
Maganda yung mukha niya eh.
Kamukha ni Bunny Paras.
Saka maganda yung ngipin niya. Sa lahat kasi, di ba? Ang ngipin, importante.
Walang listen na ano. Yung pang babae lang ang meron.
Huh?
Kapihin mo na lang.
What about some Ne-Yo songs or uh, Usher,
Chris Brown, Usher,
Neo As Neo Aspiret,
Chris Brown?
Coldplay.
gano'n. Mga A one, ganyan.
No, medyo R and B tayo.
Paano yung A one, Inday?
Paano yung Inday?
Ikaw?
Pa paano yun?
Ano A one.
Nga, sabi ko nag-suggest. Paano yun?
Grupong A one yan, di ba? Go.
Oo.
Paano yan?
Hindi ako sure. <laughs>
Boy, boy band yan, di ba?
Alam mo pala eh.
Hindi pa, hindi, hindi ako familiar sa songs.
Ano?
Wala, umalis na sila, oh.
Thank you po.
Sierra! Hero na lang ni Enrique Iglesias.
Hero. This will be Ikaw ang Pangarap and Hero. So back to sing along. Pakantahin na natin siya agad.
Thank you po.
Okay!
Without much further ado.
Simulan na natin. Kaya naman mga kaibigan.
Thank you po.
Palakpakan naman po natin si A J. Lance!
Good morning po sa inyo lahat.
Hi!
Thank you po.
Mula nang makilala ka, buhay ko biglang nag-iba. Kay saya ng bawat sandali, kailanman Ipagpapalit. Ikaw ang aking hiling, buhay ay makapiling. Ngunit mahal, ikaw ay nasaan? Aking minimithi ay ikaw lamang. Ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay iaalay, pagkat minamahal kitang tunay. Ikaw ang aking pag-ibig, ang nagbibigay kulay sa aking daigdig. Wala nang nanaisin pa ang magpakailanman ay kasama ka. Ngunit mahal, ikaw ay nasaan? Aking minimithi ay ikaw lamang. Ikaw lamang. Ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay iaalay, pagkat minamahal kitang tunay. Ikaw ang aking pag-ibig, ang nagbibigay kulay sa aking daigdig. Wala nang nanaisin pa, magpakailanman ay kasama ka.
Excited na excited ka!
Ikaw ang pangarap. Thank you.